Ayan. At meron akong nakita na ito pala, kung mababasa mo siya. Ayan guys, sa mga, di ba tayo mga, tayo mga girl, may mga makeup tayo. Pwede na pala siya. Ito, guys, sabi dito, ayan, basahin natin ha. Hindi ko kasi mabasa eh. Sabi dito, ah, sabi nito, ito, ang ganda po kasi nito, cleanser. Ah, Avon, ayan po yan ha. Avon, Avon Care Face Hydrating Cleanser. Ayan. Cleanses, ayan, revitalizes health and remove makeup. Hydrates and soft, softens moistures. Ayan. With vitamin E. Ayan. Ang ganda pala na to. Ito, one hundred grams, grams po siya. Kukuha po ako na to. Ayan. Kukuha po ako na to ng isa. At gagamit po ako na to kasi uh, uh, naka-makeup po ako para, ayan, sa gabi. Ayan, pag naghilamos ako, ito na yung aking gagamitin. Ayan, guys. Ayan. Sa mga dealer dyan, ayan, try nyo rin yung ating uh, product ng Avon Care na cleanser. Cleanser. Ayan. Uh, ito po kasi dati ginagamit ko. Ayan. Ito po yung ginagamit ko na cleanser. Ayan, mabili, mabili rin po ito sa store ko. Ayan. Pero ito, uh, o-order ako na to kasi uh, para sa, yung halimbawa yung may mga makeup ganyan. Diyan, ayan, pwede, pwede ito sa inyo. Ayan, nakakatanggal siya. Ayan, hindi na tayo magsasabon ng iba pa. Ito na yung ating gagamitin. Okay, ayan, sa mga mami at sa mga dealer dyan, gamit na kayo ng ating Avon Care Face Hydrating Cleanser. Ayan, oh. Ayan, thank you for watching po. Bye-bye. God bless. At dito po ulit tayo sa Grants kasi may kinuha po tayong order. Okay, bye-bye po.